So, may gabi tanan, no? Gabi na sa ato ng mga followers, mga viewers, uh, doon na lang ko i-share ninyo. Kabahin uh, ninyo, uh, maghihimo kita o mag-compose atong kagaling mo na kan tanili tayo basta-basta. So, doon ay panahon na atong uh, mabati na makahimo ta, makakreate ta o mga words na mahaom -um sa atong uh, pagkumpos dili sa tanang panahon nga magkagama taog, atong kaugalingon nga mga kumpos nga mga kanta so sa ako na, paniad to nagsulay ko o paghimo nga makabuo ko o kanta so ang ako nga mga uh, gusto ko nga o kanta nga taong, ang mga worship tanabang kanta nga makadai te nga so nagsulay ko uga mga kanta mga uh, kaigsunan huh? so gitaytulan ako o kini ang pagbalik ni Jesus no? so sa pagsulat na ko nini sa title pa lang sa title pa lang uh, din ni magkuha ka og mga words nga bispo, basipo na mga words na nagbase po sa imong title na diay so dili basta basta ni magrimo ta kung gusto ta kanta no ato pod ihaom kung unsa ang ato nga uh, title so kani uh, adto uh, nakahimo ko og kining akong uh, compost ang title ang pagbalik ng Jesus so mao ni mga kaigsoonan na ako nga pagkakantaon pero totally eh, sa tinuod lang bilit yung ko nindot og tingog kung so, ako lang yun ho nga gusto ko nga muhimo sa pag gama no? magpungkus ko ang pagalingon ba nga kanta so ako ang gitry so, ako ang gisulayan nga uh, pwede di ay no? bisan ka mo? kung gusto mo mugama gama o ka ng mga kanta makagama gudeta no? wala imposible basta bitaw kana bitaw magama ka og magkompos ka kanta dili dai na basta-basta sa diha nga magkompos og ka og kanta imo gyud nga batio no ipil ni mo emotionally nga kana nga kanta uh, batio ni mo nga unsa gyud angay nga ihaom ni anak nga title dili kita basta-basta kay tinuod lang kay ako dili gyud so mas surprise lang ka labi na sa dili pa ka muhimo sa pag kumpos o kanta imo yun pang yun na tos ginoo nga ginoo uh, mando ko kung sa'y maayo na nakunghimo o kung sa po angay na po nga uh, isulat ni ini so dili, lalim no? pareha ba itong mga uh, propita kanya dito sa so, diha sila nagsulat base sila nakita so base po di ay sa ato nga uh, mga emosyon na bang atong gibati so da, kung damor ka na gibati nimo damor na uh, makahimo ka makabuo pag mga words na haong sa imong title so yung ani gid ay dili basta-basta ang pag compose so kinahanglan ka og oras time na magcompose ka tagaan hmm? ani og dako nga panahon o so, uh, tagaan po ni mong panahon na magkumpus ka ng uh, walay kana bang ang imong hunahuna walay mga conflict na, na nakapokus jud ka nga nana nga time na, makahimo ka so dali kayo kay sa diha nga daghang kang mga hunahunaon kun diha nga mag-compose ka dili gid nimo ma makuha dayon so kini ako lang share ninyo base po ni sa akong uh, na nahibaluan yea. o na-experiencehan tabahin ni pagkumpos o so kanta. So, salamat oh, God bless us all. Thank you.